Okay, pull out. So we are giving you, magre-report na kami sa ano.
Sir, ano pong dahilan, sir? Ba't ipo-pull out po?
Ayun ang may-ari. Ayun may-ari.
Eh, ano yung napag-usapan, sir? May papel na po na ano, sir?
Ayun na, i-demanda niyo to. Hindi, magpa-demanda ka, hindi kasi niyo ako pag-usap.
Oh.
I-demanda niyo to. For breaching the contract. Tama yan. Pasok ka ng pasok sa kontrata, hindi mo alam. So we are now going to the police station. And if you will not pull out, then okay, that's your own risk. Okay? Ikaw, Michael, kasi pasok ka ng pasok sa kontrata.
Pero sir, sino naglagay ng tarpaulin dyan, sir?
Ako, Atty.
Sa labas?
Jose Cruz, ako yun. Pinagalitan ko na ito. We are giving you 30 minutes. Aalisin nyo, hindi.
Kami na mismo bata, tatawag po.
Pakitanong lang kung aalisin o hindi.
Papunta na po yung lawyer namin para makausap din po kayo.
Ha? O sige, andun ako sa munisipyo.
Apo. Okay po, sige po.
Pero for the meantime, pull out.
Sige, kami. Oo. Ano lang, ipo-forward natin yung ano. Ipo-forward natin yung paano ito? Through GCash na lang siya. Yung through GCash na.
Pasok.
Forward.
Pinapull out. Pinapahawak.
Ay!
O, mamaya na, teka, andito yung
So, gusto daw natin pakasuhan yung
Tapusin mo yan. Tapusin mo yung salita na yan.
kuya, pa-favor po kasi nandito na po yung si Attorney Cruz.
May reklamo ako.
Kailangan na po ng lawyer. Hindi po, wala po si Attorney Trixie. Kailangan po ng lawyer na natin. Para yung sa atin.
Okay.
Andito na po yung lawyer po natin.
Okay.
Yes po.
Sige, tapos na.
Okay. Okay po, sige po.
I'm giving them 20 minutes or 15 minutes to pull out.
Apo.
Pag hindi, pag hindi nyo pinaalis dito, kakasuhan kayo.
Okay po.
Tandaan nyo yan, hepe.
Okay po, sige po.
So, nirereklamo ko itong mga tao na ito. Pumasok na walang pahintulot dito. Eh, maliwanag na paglabag sa aming karapatan yan. Ngayon, nandito naman kayo at wala kayong gagawin. Dahil nandito na kayo.
Basta natin na paparada lang po dito.
Parada, paano parada? Paradang ganyan lang o iyaharang dyan?
Hindi, wala pong sinabi na iba. Yun, basta gagamitin yata nila. Babalik.
Gagamitin saan, sir?
Walang sinabi po.
Ha? Sino po nag-utos sa inyo, sir?
Yung may-ari lang po.
May-ari ng lupa? Ano sabi? Paano pagkakasabi ng may-ari ng lupa, sir?
Hindi, babalikan ko po yun.
Paano pa pagkakasabi ng may-ari ng truck, sir? Ano may-ari ng lupa, sir?
Hindi po ako pwedeng mag-comment yun. Basta kung anong sabi, yun lang.
Sir, parking po ba talaga yun o pansamantala lang?
Pansamantala na po yun.
Mga hanggang anong oras, sir?
Ang may-ari lang tatawag sa akin.
Ah, so kung bukas na lang tatanggalin yun, sir.
Ang tatawag. Oh, may babiyahe ako eh.
Kailan alisin niya bukas?
Ang daming sa sinasabi po, pasensya na po, media kayo.
Sige, salamat po.